Ayan po guys, yung uh, kasalukuyan nagaganap dito sa Cotabato City na kung saan ay uh, um, nagpaki, nagpapakita ng supporters ang uh, Cotabatenyos hinggil nga po doon sa paghuli doon po sa kay uh, Tatay Digong ng uh, Interpol na kuno. Ayan po guys, ang uh, nakikita nyo po ngayon ay uh, talagang mainit, no? Ang init ng ulo ng mga Cotabateño uh, hinggil nga po doon sa nangyayari. Kaya nga po ito, kahit larawan ni Presidente Marcos ay uh, talagang uh, hindi luma, hindi pinapalagpas. Ayan, no? Ayan, sa sobrang galit ng bawat isa doon sa nangyayari sa ating uh, dating Pangulo. Ayan, makikita ho natin ngayon na nagkakagulo po, no? Pinagsusunog yung mga larawan ni Pangulong Marcos. Ah, ayan, simbolo ng uh, talagang uh, uh, hindi nagustuhan ng mga Cotabateño dito sa Mindanao itong uh, ginawa na panghaharas sa kay uh, dating Pangulong Duterte. So masasaksi, masasaksiyan po natin, no, yung uh, uh, medyo parang tension na nangyayari po. Hindi po sila ang nag-aaway dyan, kundi ang uh, talagang uh, uh, naiinitan na pag-initan nila is yung uh, uh, larawan ni um, uh, President uh, Bongbong Marcos na kung saan ay uh, tinuturing utak ng lahat ng mga nangyayari dito sa Pilipinas, lalong-lalo na po dito sa uh, paghuli umano ng uh, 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 I C C na kuno. <laughs> Ayan. So, kung makikita ho natin mga kababayan ay uh, talagang uh, uh, mag-uumpisa ang malaking gulo. Hudyat na po ito na nakikita po natin na galit na talaga yung taong bayan sa ginagawa po ng gobyerno ngayon sa ating bansa. Isa na po ito. Actually, eh, ito Cotabato pa ito. Wala pa yung ibang uh, lugar. Um, sa Davao, uh, dun sa Rizal Park, talagang uh, dagsa din yung tao, pati sa Tagum. At sa tingin ko, sa iba-ibang, sa iba't ibang sulok ng Pilipinas ay uh, talagang uh, nag-init at nagsilabasan ang lahat ng supporters ni Tatay Digong sa sa gabing ito, no? So makikita po natin kahit nga dito sa Cotabato ay uh, talagang ito, ano pa lang ito eh, um, kumbaga biglaan lang. Eh, kung siguro kung bukas lang ito ay nako, punong-puno ang Cotabato City sa dami ng uh, dadalo sa naturang uh, rally. So makikita ho natin yan, yung uh, mga kababayan po natin na mga Bangsamoro uh, dito sa Cotabato ay uh, talagang ang init, no? Mainit na mainit yung dugo sa kay uh, Presidente Bongbong Marcos. Ayan oh, makikita niya yung sunog dyan, yung uh, litrato ni uh, Pangulong Marcos na talagang uh, uh, sinunog na, tinatadyakan pa. So yan po yung uh, update natin dito sa Cotabato mga kababayan. Maraming salamat.